Ayan, good morning sa inyong lahat mga kahimala. This is Himala Vlogs. Saang sulok man kayo ng mundo naroroon. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi po sa inyong lahat mga kahimala. Welcome back to my YouTube channel. So mga kahimala, gusto ko lang i-share sa inyo dahil mula sa isa akong followers, nagtanong siya about sa pagre-remove ng nakakonect sa kanya, sa cellphone niya, ng wifi. So paano ba daw po mag-remove ng wifi connection na nakikonnect sa kanyang phone or sa kanyang router. So, how to delete or remove or block sa mga nakikiconnect sa inyong mga phone. So, bago tayo mag-start mga kahimala, don't forget to like and share this video para naman po sa mga hindi nakakaalam kung paano mag-remove ng mga nakakonect sa inyong mga wifi is matutunan din po nila ang kanilang gagawin. So, mapanood man nila itong ating vlog is mai-apply nila sa kanilang mga phone router. Ayan. So, simple lang naman po, kakailangan na natin ng application. Yung iba sa setting ginagawa. Pero mas maganda itong gagawin natin dahil dito makikita nyo kung ano-ano ang mga nakakonect sa inyong mga phone. Halimbawa kung ano yung unit ng phone niya, yun, mababasa nyo doon at mas madali nyo maire-remove. Ayan. So, bago tayo mag-start, please subscribe my YouTube channel, Himala Vlogs. So tara, umpisahan na natin ang ating tutorial. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga kalods. This is Himala Vlogs. Gusto ko lang mag-share sa inyo ng isang tutorial kung saan humingi ng advice ang ating isang kalod sa TikTok kung paano ba daw po mag-delete or man-block ng anong tawag dito, man-block ng nakakonect sa inyong mga wifi. So siguro humihina ang kanyang connection, so kailangan niya mag-delete ng nakikikabit sa kanya. Kung may mga kaibigan kayo na kinabitan ninyo o kinonect ninyo sa inyong mga wifi at kailangan nyo nang i-delete sila dahil humihina inyong connection, maaaring makatulong sa iyo ang ating tutorial today. Ayan, gusto ko lang po sana i-flex yung aking YouTube channel para kung sakali may mga gusto kayong mapanood ng mga tutorial, meron po tayong mga tinuturong tutorial sa aking channel. So ito po, si Himala Vlogs, meron siyang 5,400 plus subscribers. So marami tayo dyang tutorial. Kung sakali po at mapunta po kayo sa YouTube, paki-subscribe po si Himala Vlogs and don't forget to click yung ating notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating i-upload. So back po tayo sa ating topic about sa paano man-block ng Nakikiconnect sa inyong wifi. So, kailangan natin ng application, kaya pupunta tayo sa inyong mga Play Store. So, click nyo yung inyong mga Play Store. Ayan, i-install nyo po yung tinatawag na Ping Network Tools. So, i-search nyo lang yung Ping, then lalabas na yan. So, ganyan po ang itsura. Then, ako in-install ko na para mas mabilis. So, i-open ko na lang. Hindi ko kailangan mag-delete kasi nakikiconnect lang din ako kay dito sa amin. So, ang aming wifi is, ayan, yung Huawei. Ayan po yung aming connection. Then, kung gusto nyo ma-scan yung mga kinonect ninyo sa inyong mga wifi, mga kaibigan ninyo, kapitbahay ninyo, kung sino man ang nakikiconnect sa inyo, so i-click nyo lang po yung scan for devices. Ayan. Then, after nyan, lalabas dyan. Ayan, router kasi kami, kaya may nabasa kayong router dyan. Ayan, tapos yung iPhone, ayan, yung Huawei. So, ayan, lalabas lahat ng mga nakakonect sa inyong wifi. So, halimbawa, yan, yung Huawei. So, itong cellphone ko is Huawei. Ayan, nakakonect ako dyan sa aming router. Kung halimbawa, ang cellphone na gusto nyong i-block is Huawei, Realme. So, makikita nyo naman kung anong gadget ang gusto nyong i-delete. Ang gagawin nyo lang po is, kiklik nyo yung delete. I-click nyo yung unit or gadget. Halimbawa, yun sa akin, Huawei. So, halimbawa, ayan yung Huawei. Then, after nyan, ayan siya. Makikita nyo dyan, may makikita kayong delete. Ayan, remove device, events, may remove device, may ping, may ano, ganyan. So, may option kayong mapipili. Dahil gusto nyo ngang i-delete or i-block yung isang nakikiconnect sa inyo, kaya ang gagawin nyo is remove device na lang po. So, i-click nyo lang po yung remove device. So, ayan. Di ko na siya ma-click no kasi hindi naman ako mawawalan tayo ng signal pag kinlik ko yung remove kasi kinlik ko yung aking cellphone. So, ganun lang po ang gagawin nyo. Remove device lang po para ma-remove yung gusto nyong i-remove na nakikiconnect sa inyong mga wifi. May cellphone, ano pa bang gadget na po pwede, laptop, o nakikonnect si kaibigan, nahihiya kayo na hindi siya pa-connect. Kaya pwede nyo na siyang tanggalin in case na wala naman siya at para mas lumakas-lakas yung signal ninyo. So, ang gagawin nyo lang, ganun lang po. Mag-ano lang po kayo, mag-install lang po kayo ng application na Ping. So, ayan, again, makikita nyo dyan, dito lilitaw yan yung 4 devices ang nakakonect sa amin.
router. So ayan yung aming router, yung Huawei. Yan, lalabas dyan. Then lalabas doon, pag kinlik nyo yung scan devices, lalabas kung ano yung mga kailangan nyo i-delete. Kung gusto nyo i-delete si friend nyo, delete lang po yung gagawin nyo, remove device po yung inyong i-click. So hindi ko na siya i-click kasi hindi naman po ako tatanggal ng device kasi mawawalan ako ng connection. So mga kalods, mga kahimala, ayan po yung ating munting tutorial at sana po makatulong ito sa iyo, Lods. Ito yung sagot sa iyong tanong at sana na-guide kita ng tama. No, kahit ano pong gadget, kahit sino po ay nakakonect sa iyo, kung gusto nyo po siyang i-delete, remove device nyo lang po ang gagawin ninyo. So itong ating application na Ping, madami pong gumagamit sa kanya. So kung makikita nyo, meron siyang 4 41 po, ano, 41 point, ayan. So meron siyang mga reviews, no, may nag-download sa kanya, yung mga gumagamit sa kanya nasa 10 million na. Ibig sabihin, talagang legit po at maganda tong application na to. So yung ratings and review niya 4.1. So ayan, ibig sabihin, ang isang application, pag kayo po ay nag-i-install, i-check nyo kung legit, kung marami po ba talagang gumagamit o maganda po ba siya. Dito nyo po makikita yan. So ayan, may 10 down, ayan, oh, may 10 million downloads. So ang daming gumagamit sa kanya. No, tapos yan, may 4.1 reviews siya. So ang ganda po ng application na to. Ayan, sana makatulong ito sa inyo mga kalods. Ayan si Ping Network Tools. Sa lahat ng mga gustong lumakas ang kanilang wifi, pwede nyo pong i-delete yung ibang device na nakakonect sa inyong mga connection wifi. Ayan. This is Himala Vlogs. Don't forget to like and share this video para po sa ibang di nakakaalam kung paano magpalakas ng kanilang mga net signal, lalo't may mga nakakonect na wifi, mga gadgets sa kanilang cellphone. Ganito lang po yung gagawin nyo. Again, this is Himala. Thank you for watching. Don't forget to share. Bye-bye.